Hindi.
Ah, pinasok ng tae sa loob, ano?
Pinasok eh.
Ay, pinasok ko yung ng tae sa loob.
Na?
Pinasok.
Sinusuot na po sa kariton ang ating babawasan ng kuko. Dahil naglayaw ang kuko.
Diyan na yung tabo niya, talagang tayo pa ng corner na ako na ako na yun.
Ayun ang mga teknik. Kinakailangan nakaipit para siguradong maggagalit di naman sanay. Oh. Tataas yung kabilang paa.
Yeah.
Tatlo ang salarin.
Doon sakbit, ikot mo doon sa may ano, ng dito sa
Yeah. Gagawin mo para pag may bawal ako ha.
Gugupitin ang kuko kasi ayun naglayaw, sumobra haba.
Kukuhan mo lang.
Kanang kumontra, oh. Gugupitin. Nabawasan. Para hindi ka hirap. Hirap maglakad eh, sa laki.
Ah. Ah.
Bulok ang kuko. No. Bibiyak oh.
Di ba huhugasan muna?
Sabi ko nga kanina, eh, hugasan eh.
Hindi na.
<laughs> Tuloy na. Maswerte yan. <laughs>
Babad na pala.
Babad. Lambot.
Malutong na yung dulo niya at gusto-gusto ng kalabaw ah.
Kailangan ko ako.
Nakakalitipas na.
Inan inantok-tok.
Ala, nasarapan kuya sa hawak.
Kumbaga sa tao may intro.
Sarapan pa po at paghahawak ng tayo ng
Ay, nasarapan pa oh. Nanahimik ka bait. Mhm.
Oh.
Yung sipon!
Oh, nan, nan, nandura pa putang na.
Huh? <laughs> Yung sinasabi ko sa inyo eh, sabi niya.
Bulok.
Ah.
Bulok. Bulok.
Hawa. Hahawakan ko pa ah. Hindi.
Ah, pinasok ng tae sa loob, ano?
Pinasok eh.
Ay, pinasok ko yung ng tae sa loob.
Na?
Pinasok ng tae. Kaya na mag-ano.
Oh, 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 oh.
Kinayas na. Huwag ka na kumontra. Ibigay mo lang.
Puto pa pa.
Mayag ka.
Puto pa pala yung loob.
Putok yung loob eh, kaya masakit eh.
Kaya kuha yung pinasok ng tae, ano?
Wala naman ko niyo. Sama niya, pasok ng bato.
Kaya pala nakasaktan.
Ang kapal pala. Udah kapal pala ila. Loob eh.
Umiiyak ka.
Yeah. <laughs> Medyo himasin mo tayo. Maiyak ka, wawa. <laughs> Ikaw yung love dyan. <laughs> Ala, medyo naluluha. Eh, syempre, kahit pa paano masakit.
Kaya ganun namimintyan.
Mm.
Pinagagaling ka nga. Huwag ka na. Huwag ka na magtampo. <laughs> Naluluha. <laughs> Naiihi ah.
Dito sa
Mas.
Hindi ba, hindi ba sa Yusuf yung parang kabayong maliit na kuha na ang kukuye nagsagay niya?
Mm.
Kaya pahawak nga din eh.
Uh-huh.
Ay, pasensya ka na kuya. Ikaw talaga yung paborito. Oh.
Lambot na.
Alam, alam niya na yung ganyan.
Mhm.
Inaalis na namin.
Ginugupitan na po. Para akong nalalaway, ba't ganun? <laughs> Nalalaway.
Eh, sa pagkadura ng kalabaw yun.
<laughs> Hmm? Ikaw naman.
Sininghang ka pa.
Sinipunan pa ako. Ay, buti mabait, ano?
Um, di makakukuha mas masakit isang nakatuntong.
Mabait. Sabagay, oo, hindi makakalundag. Sabi niya, pag lumundag-lundag pa ako rito, mas masakit. Mahaba ang kuko niya, parang ano, lulunok-lunok.
Eh, nakuha na ata insan doon sa kuwa, no?
Baka nabibiktay.
Bibigte.
Saan ba?
Sa butan lunok eh.
Um, o kaya nga, naubusan yata, ano, medyo paanuhan nyo nga po.
Baka may mabuwal eh.
Paluwagan nyo nga po konti. Ah, mamaya eh. <laughs> Tumba na laang eh.
Umaga.
Magang maga ang paa.
Oo.
Hop, huwag ka nang kumontra.
<laughs> Oh, ma makakana ako nun eh.
Yan. Kumakana ka na rin, mati, maano rin, matalim. Mhm. Ere naman, panay singa. Kinayod.
Mhm.
Ay. Ay, ba't parang matatanggal na, daddy?
Mabubunot na nga ko.
Eh. Kasi gumaganon-ganon ko eh. Lalagyan natin ng epoxy yan mamaya para kumapit, ha?
Hmm. Ito muna, abay. Ito nga muna at nakakaabala pa ako eh. Mamaya na lang pagka. Baka makakana yung pulso mo.
Baka mata. Talim yun.
<laughs> Talim niya.
Talim. Talim.
Ayan pala, pumapasok na gano'n. Pumapasok na sa...
Hawak, hawak. Buti nga, hindi ba to?
Hawak nga daw po.
Hmm.
Konti na lang, bawas. Para gagaan-gaan na yan.
Hindi na lang at ayoko na, makakatakbo ka na ng matuling.
Magcha-champion ka na.
Ay!
Mm-hmm.
Nabana, nabana.
Banat, banat. Muna.
Maya-maya, pahinga. Medyo nangawit. Lapit na matapos eh. Konti na lang eh. Parang ano yung paa, ano, parang ganun.
Pahawak.
Eh, isa na, ito nga ako.
Nagchochok na pala pa. Ay, kuha na.
Hindi naman akong gumagawa pero
Ay, tutubo uli yan, ano?
No. Hindi, gagaasin.
kinayod na po.
Sige na uli lang si Bo.
Tumahimik na uli siya eh. Nangangawit rin eh. Ate, wala ka bang pala? Hindi na napapurak, hindi na dumagdag doon sa paa eh. <laughs>
Bitaw mga. Bitaw, bitaw.
Up.
Baba, baba.
Oh, baka mapali pa ah. Litig yan.
Baba na, boss.
Oo, baba na.
<laughs> Kaya mama.
Baba na. Ayun na, oh. Umiksi na. Yung isa mahaba pa. Umiksi na, oh. Kunting ano pa.
Ini.
Aanuhin ka pa. Yung aanuhin ka pa. Kukuskusin pa konti para gumanda-ganda. Para gumanda-ganda. Pero may sipon mo eh! Eh! Ikaw naman!
Kaya ala ka ba, ay, ala ka bang ano dyan?
<laughs> Manicure.
Sangkalan.
<laughs> Niwala eh.
Pala.
Tuntungan lang.
<laughs> Manicure.
Putol lang ko yung sa ano, Joan eh.
Hmm.
Kahit putol na sanga lang.
Kaya di na kita hanap ako.
Ah, di ba? Naluha po yung kalabaw eh. Nasaktan ka, pero gagaling ka na. Panay ang singa mo, yung sipon mo, nasa ulo na natin. Ayan, tsura. Gumanda na, oh. Miksi na pa, ah. Yung sa haba.
Okay, ni pagkahaba nga. Paglakad niya.
Tsaka pwede po kasing ano, pag nagtagal matanggal.
Uy!
Hmm.
Pwede. Op. <laughs> Nakaisa rin eh, kanong kalabaw. Isa akin sa ulo natin.
Ma, ma, para, para kumano sa buong balot doon, ah, malat-alat.
<laughs> May sipon eh. Sipon na yung lumabas ata, laway.
Baka humanap ka pa suka mamaya. Eh. Oo.
Laway yun, laway. Kaya malat-alat kuya. Natikman ko rin, malat-alat eh.
Para kumano sa balat ng balot.
Namiksi na.
Eh, laki na mababawas din. Halos dos ang mababawas dyan.
Kabila na yan.
Oo.
Doy, may putok na yun. Halos dos ang...
Uy, ganda rin ang kuko mo ah. Kung anong kulay ang gusto mo, magsabi ka. Pula, puti. Nalunok-lunok eh.
Hmm.
Hmm. Ay, ano ba yung nauna? Kanan, kaliwa?
Okay na yan.
Ano, sandal.
Oo.
Kailangan kumontra. Eh, ala, eh, kukontra ka, ganun din. Papunta rin sa paglinis parehas.
Ayun oh, bulok.
Siray pa ah.
Pero yung magano na yung kaliwa, eh ano. Yung pumunta kayo.
Ayun oh. May uod ang puti.
Eh, ganun talaga, ti, pagka nasisiray pa ah.
Yan oh, may uod.
Oo.
Oo, oh, ayun oh. Mapuputi.
Oo.
Ay, bum. <laughs>
May kandila po ba kayo dyan?
Kandila naman. <laughs> Kahit sperma lang, te. Para mapatakan. Para malak. Para hindi na, ano, magkain sa loob.
Dila. Bigyan kandi, kaila ko ang kalahilo. Eh kaya tinene.
Hindi ka lang.
Joan.
Kanle.
Kaya pa nga pala rin.
May...
Eh, ano pa nga ba? Silipi, oh, parang may butas sa loob. Ayun na, oh.
Mabubunot na nga ito ko nito.
Ah, parang may butas na ano. Iba na eh. Ay, ilak mo kasi yan. <laughs> Hindi ka makaalis pala dyan. Hindi nakatali.
Mait eh.
<laughs>
Gaya, ilak mo na yun.
Eh, mga ano. Tingnan mo dyan sa mga paa.
Oo.
Oh, ano, okay, di ba? Tama lang, nakapagdala kami antibiotic.
Chok na pala yung loob, ano?
Ayun.
Eh, may uod to. Magchochok talaga.
Nachuchok na yung paa.
Oo, oo.
Butit na agapan paalisan, ano?
Buti, at tinawagan niya kami. Tama.
Hmm.
Tatakbo ang pawis ng taga, ng taga-kuko.
Mm.
<laughs> Wawa na.
Uod na ya.
Hindi na naaagapan.
Butit na agapan na.
Tamang-tama, i-sprayhan natin nung ano. Ay, dapat pala di pagkayari mo kukuha na spray.
Pagkayari, spray niya.
Oo, dahil pati yung ano matanggal sa baho na yun.
Yung isa magaling na. Hindi pa, tayo.
Ang kutsilyo.
Mamaya, ay isprayhan natin.
Hindi pa rin namin napaganyan.
Oh, ha, ha.
Mag nagtagal pa.
Ayun oh.
Pinanood ko nga yung vlog niyo.
Butas oh.
Ayun na, may butas na.
Butas daw na yun.
Ayun, oh. Ayun, oh, ayun. Oh, yun ay papasok sa loob nun. Kaya sumasakit na.
Ayan po.
Ayun, oh.
Hmm.
Huwag makakalot, baka dumugo.
Tinatanggal ko ngayon uod. Ano dudugo? Hindi na dudugo yan.
Hindi napasukan ng barko, napasukan ng bato yun.
Lalo na nun, ano. Maawain kasi ako sa kalabaw. Pag may nakikita ko konti, ano, ay, <laughs> awa ako. Hindi lang mapagsalita na napakasakit naman, eka niya. Hmm.
Hmm, hmm.
Ah, ang kumontra, matatapos. Tatagal.
Ano na mo yung gamot?
Hmm.
Na ini-spray.
Nangawit eh.
Ah. Hmm.
Nangawit siguro.
Kunin mo maliit.
Hmm.
Oo!
Ah, ganun tumanggi.
Abay, kapraso na lang eh.
At ah, tumanggi nililinis nga tang mga gumaling ng tuluyan.
Kaya pag ini-spray ako gano'n, bumubula. Pag pala, pang ano pala yung pang-spray na yun, pang bakterya. Parang awa ko na.
Hmm.
Ini-spray ako, bakit ako bumubulang ganyan.
Naiihi sa ano siguro, sa nararamdaman.
Nagiginhawahan eh.
Tapos pagkukuhan mo sa mga lagi na lang, kukuha ng
Hindi, hayaan mo siyang ganyan. Mainam yung nakakapalag ng konti. Ayaw, uod na naman.
Hmm? Baka tumilisik sa bunganga ko di.
Be, ikaw ang...
<laughs> Dahil naka... Aray.
Talim nung ko na, baka makanay kang.
Tulado na niya sigurado yan.
Ayun, oh. Natanggal. Ay, uod. Oh. Hmm. Bahay ng uod yan.
Buti matalim yung pang ano mo, no?
Ala, stainless. So, may suburin niya, no? Ala.
Ewan ko po ba, binili lang po namin. Pangkayod talaga, no?
Binili na pangkahid talaga ng kabayo.
Pangkayod sa mga paa ng kabayo. Saka pangkuko. Pinawisan po ang taga-kayod. Mahirap talagang kukuha niya. Kung tao lang yun eh. <laughs> Hmm. Papaganon yun.
Hindi naman ho pwede rito ibawas lang kabod.
Oo.
Huh!
Ah! Ah!
Ah, ah, ah! Teka mo, lulundag, lulundag.
Oo.
Ah!
Pero mabait na rin yan. Nakatahimik eh, ano.
Oh, hindi na ito yan.
Iiyak ka?
May
Hindi ka naman papatain.
Iyak na yan.
ginagamot ka nga.
Nagamot lang sa ano.
Hmm, yung mga natanggal na ano, kuko. Sa kabila. Oh. Popogi yung kuko mo. Ano ka ba? Parang nanggigigil din ako eh. Ganyan din, nagiging ganyan din yung kung ano, ka, ano yun sa kabayo.
Sa kabayo, pag nabubulok.
Ah, ganyan din.
Kakauod rin.
Mm.
Nakuha yung bulok.
Buti nga, hindi, buti hindi ganun kalalim, ano.
Nawala na.
Kung yun ay umabot sa laman, eh.
Hmm. Ay, ala na nga.
Patay.
Patay.
Ah.
Hindi, gagaling pa naman. Kaya lang matagal. Mga dalawang buwan, tatlong buwan.
Aha.
Ay, ala kayong alam-alam ng ganyan ganyan pala yun.
Hmm. Ngayon, alam nyo na mga kachika, pwedeng kukuhan ang kalabaw.
Baka mukhang may pwede na <laughs>
<laughs> Sana pagka nagpakuko kayo ng kalabaw, gana rin kabait.
Sige, pawalan mo doon sa kabila.
Hmm, sabi sa'yo, oh, di ba? Oh, papahinga tayo, maya-maya naman.
Pahinga konti.
Oh, Maria, Maria.
Pahinga muna tayo, eh. Eh, napagod ka rin eh.
Hmm. Ganyan na yung mga kuko nila.
Mamaya iaangat ulit natin din.
Konting ano na, lilinisin lang.
Ano yung tutungan din eh, abay? Pasok ko yung dulo para bumilog.
Ah, hiningal po ay yung kalabaw, hiningal. Hmm?
Hmm.
Papatiawa, o tingnan mo. Ah, ay, kawawa, naluha po. Hmm.
Ooh!
Hmm?
Eh, ba't...
Hmm? Ay, lulog.
Hoy!
Ah, lulundag rito.
Aha.
Eh, ba't gano'n?
Ah!
Huwag kang sisinga rito, gagi.
Ha?
Tatapos na.
Yan lang eh, bigyakin mo ng uod yan eh.
Kaya, bahay ng uod dyan.
Yung mga kuha na yan.
Mm.
Na ang harap, yung likod naman ay medyo malikot siya sa likod.
Ah, ang dadaplis eh.
Mukhang dadaplis ah. Oh, matatanggal. Ang ayaw sa likod.
Ha? Paalalayan nga natin sa Panginoon.
Ate, ikaw naman yung kaibigan niya.
Oo, oo, oo.
Mangawit na yan eh.
Hindi, ganun lang.
Hindi gaano ano yan. Magaganda pa yan. Wala pang masyadong sira. Meron na rin.
Wala.
Wala masyado. Si ate, oh. <laughs> Dahil alaga niya. Mabait sa kanya.
Mabait.
Yan, alang ganong sira pa.
Wala, wala.
Hindi pa. Humaba lang. Hindi pa ganun.
Hmm, lang talaga, mahaba.
Pag alagang babae talaga, kalabaw mabait ano, te. <laughs> Te, sino tutulog? Anak mo? Mm. Mm.
Oh. Mm, mm.
Hmm.
Magtampo. Huwag ka na kumontra. Para hindi ka magtagal.
Ah, langit-ngit ah.
Maganda pa yung kukurini sa likod eh.
Mm. Buo pa.
Hindi ganong
Eh, ganong nakuha na
inepektuhan.
Pambawas lang.
ang bawas lang talaga.
Dahil sumubra na may haba. Doon ako tuwan-tuwa eh. Nung una ko makita, ang haba ka ako. Kakaiba pa. Ayun pala, dahil nga sumobra.
Nasanay, nasanay ka sa ganyang
Eh, hindi. Nag-training talaga ako nito sa ano, Batangas.
Mahilig siya sa ano eh.
Meron din. Meron din isa na eh.
Ayun na, may damage na rin isa.
Kaya lang, makukuha lang yan.
Kaya lang, hindi naman kasi lalim sa harap. Ay, yung gitna, oo. Damage din. Ah, sa lilim lang ako, nag-overheat pa isang cellphone. Isipin mo nga. Lalo na pag sa karera, no? <laughs> Sosyal ka. Anong kulay gusto mo? Pula na lang. Beer. Pag uwi mo di ate, lagyan mo manicure pula. <laughs> Di. Di, chika, ika, naberat na yung kalabaw, nilagyan manicure.
Gumanda na.
Ha?
Gumanda na.
Hmm. Yung nag-adjust pala na yun, mawawala talaga.
Ay, sa ibabaw.
Hmm.
Yung sa labas na mawawala yun.
May tumingin kasi, may ginit. Ay, ganda lang.
Mawawala yun.
Nakikita sa sakit eh.
Kaya nagkakaginit na yan yun, galing pag ano niya.
Yung palang ano, meron yan. Hindi mo sabi ko na hiniga niya kukunin.
Ayun, sa mga humahaba ang kuko ng paa ng kalabaw yun, pwede po natin ganyan putulan, bawasan, kayurin. Ito, marami ang natanggal dito. Kakabutas din, ano.
Hmm.
Oh, oh, oh.
Aha.
Pero wag ka na magtampo. Ano magalit? Malapit na matapos. Popogi na yung paa mo. Mhm.
Oh!
Ah.
Oh, oh, oh.
Ah. Ah. Ah.
Oh.
Ah.
Talaga.
Puti ka.
Ah, galing ah. Nakatanggal.
Ang kayod.
Sisilipin pa. Ay, ala naman aring hangin naman ate. May hangin na, napakahangin naman pala.
Butas eh. Hmm.
<laughs> Uulitin yung harapan natin. May titingnan pa tayong bagya. Kasi may tamang konti. Matanggal natin ano. Wala nang pagmumulan uli ng sakit. Pantay, hindi pantay. Ano eh, mahangin eh. Humangin.
Maglusaw ka na lang ate sa kutsara.
Ako sa la, lata ng sardinas.
Hindi, kutsara lang. Konti lang rin.
Hmm.
Oh.
Naiihi. Masakit siguro. Hmm. Gigil na gigil po ang tagapanood. Kawawa kalabaw.
Hmm. Malalim ba yung butas?
Malalim.
Binawasan pa ng konti pati eh. Para ano eh.
Hindi, para pumantay doon sa kabila.
Wala na, naubos na yung ano mo. Ano yung tubig sa katawan? <laughs> May butas na konti doon. Ayun. Yung may maitim. Yun. Tapos yun. Lalagyan natin ng ano, bara.
Ate, di ba laman na yan? Baka laman na yan.
Malayo pa yung hangganan niya.
Layo pa.
Pag umitim na ng maitim na maitim, yun, hangganan na yun.
Hmm. Lagyan natin ang gamot sa paa. Mm-hmm. Nanginginig ang kamay.
Kaya kandila, mabilis matuyo yan.
Hmm. Pwede, sabi nung kalabaw, eh, bitawan niyo na ako. Awit na. Diba? Galing ka na.
Ginhawang ilakad, eh kanya.
Lakad mo nga, kuya.
Ilakad mo na raw, kuya. <laughs> Kanina, mahahabang mahahaba yan. O, ngayon, ala na. O, ayan yung mga nakuha natin kuko. Ngayon, iksi na. Normal na. Naiyak eh. Talaga naman, naiyak. Grabe luha eh. Kung bata lang are, mal pumalaho na malakas.
Ay, teka, teka, teka.
Eh.
Sasaksakan natin.
Ah, teka lang pala kuya, may saksak pa.
Hawakan mo lang pang ina.
Pang ilong lang.
Mm-hmm.
Nalagyan ka na ng vitamins para yung nawalang lakas, malik. Kabait! Kabait eh. Oo.
Patapon na lang ate.
Alisin mo nga rin dyan.
Bawal nang gamitin yan.
<laughs> Lalakad na na.
Pagka antibiotic, huwag kayo nag-uulit ng ano.
Pangyayin niya.
Medyo masakit pa isa na yun. At ano eh.
Ah, tingnan mo, inaano na, sinisipa niya. Sabi niya, ano ba eh?
Sinisipa eh.
<laughs>
Ano ba yung nangyari? Gumaan. <laughs>
Ah, wala na. Ganda na ng paa ni, ni Kalabawan. Normal na. O, di ba te? Normal na. Mm. Oh. Ay, tumayo na. Dati, di ba kanina iba? O, tayo na.
Hmm, naka...
Naninibago siya dun, te. Bago siya.
Pati bali sa...
O, kumain ka na. Kain ka na.
Paano ko nga, medyo masakit nga ano na to, may uod na sa loob.